Magandang araw sa inyo. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay tungkol sa masakit na tuhod. Halos lahat tayo ay dumadaing na sumasakit na ang ating tuhod. Meron itong mga dahilan. Kapag tayo nagkakaedad, syempre magkakaroon na tayo ng arthritis. Kapag medyo mataba o overweight, ah, sasakit din ang ating tuhod. At kapag ang trabaho ay laging nakatayo, tulad ng mga tagaluto, sales lady o mga kasambahay, meron tayong mga pwedeng iwasan para hindi sumakit ang ating tuhod. Yung pagbubuhat ng mabigat, tumawag tayo ng kasama para kalahati lamang ang bigat ng ating bubuhatin. Huwag akyat ng akyat sa hagdan kasi malaki ang stress nito sa tuhod. Alam ko sa mga babae, maganda ang high heels, pero ah, sasakit ang tuhod ninyo kalaunan o sa inyong pagtanda. Ano po? Ah, kapag tayo ay madasalin, syempre lagi tayong nakaluhod. Ano po? Ah, huwag luluhod ng diretso sa matigas na semento o matigas na kahoy. Humanap tayo ng mga luhuran na merong kutsyon, ano po. At um, syempre yung matagal na pagtayo at paglalakad. Ah, kung meron tayong makikita sa pagitan ng ating paglalakad, eh umupo muna tayo kasi ang lakad ay may, may stress sa ating tuhod. Ano po? Ano pa yung mga dapat nating gawin para hindi sumakit ang ating tuhod? Kung tayo ay medyo mataba, eh magbawas tayo ng timbang, ano po. Alam nyo ba na ang pinakamagandang sapatos para sa tuhod ay ang rubber shoes? Pumili tayo ng malambot at makapal na rubber shoes. Ganon din po sa tsinelas. Kailangan malambot at makapal kasi ito ang magsisilbing shock absorber uh, ng ating bigat at ng paglalakad natin uh, para hindi sumakit ang ating tuhod. At syempre, meron tayong mga exercises na pwedeng gawin katulad ng mga squats. Ganito pa ang pag-squat, ano? Kailangan less than ninety degrees ang pag-squat. Ayan, ganyan po. Ito ay para palakasin ang mga muscle natin, yung mga quadriceps, hamstrings, tibialis. Yan po ang kailangan para magkaroon tayo ng uh, malakas na tuhod. Ano po? At syempre po, um, kailangan din nating uminom ng maraming gatas o kumain ng mga pagkain mayaman sa calcium para tumibay ang ating buto. Ngayon, kung talagang tuloy-tuloy ang pagsakit ng ating tuhod, ang mga doktor na pwede nating puntahan ay ang mga orthopedic surgeon, rheumatologist o yung doktor para sa arthritis, at pwede rin po yung mga rehab medicine doctor kasi siya po ang magtuturo ng mga physical therapy at exercises na pwede natin gawin. So sana po uh, maibsan ang pagsakit ng ating tuhod. Salamat po.